So, hi guys, for today's video, um, kasama ko ngayon yung pamangkin ko na si Onay. Um, nakaisip ako ng kalokohan dahil si ate ay lumabas. So, di ba, ang uso ngayon ay yung alak which is papalitan ng laman na juice. So, ngayon, um, may hawak ko ditong sigarilyo. Um, meron siyang laman isa, hiniram ko lang ito sa tindahan. So, Onay, um, wag mo na naising manigarilyo dahil bawal ito sa bata. So, sa mga bata dyan, huwag kayong maninigarilyo dahil bawal pa. So, yun. So, ayan, tatanggalin natin yung isang laman. So, meron ako ditong biniling stick o dalawa siya. So, puputol-putulin natin to. Ilalagay natin siya dito para kunyari sigarilyo ang laman. So, let's go! I'm definitely sure na magagalit si ate. Dahil ikaw ba naman, maninigarilyo, akala mo maninigarilyo yung pamangkin mo? Na bawal talaga. Bawal dahil bata pa. So, ayan. Lalagay na natin siya dito sa kahon ng sigarilyo na hiniram ko pa sa tindahan. So, hintayin na lang natin siyang makauwi. Samahan niyo kami ni Onay na mag-prank kay ate. I'm sure magagalit siya. Ano kayang gagawin sa akin? Oh, Bibi, huwag kang gagamit ng ganito ha. Ipinagbabawal ito sa bata.
Apo.
Good. So, yun. Hihintayin na lang namin si ate. Ang tagal niya, guys.
Des!
Nandiyan na siya. Bibi, oh.
Des!
Ay, nako, Bibi. Kung ako sa'yo, gumamit ka na niyan. Para naman.
Ano iyan? Kumain na kayo?
Oo, kumain na kami. Ay, nako, Bibi. Kung ako sa'yo, gumamit ka na niyan.
Ano iyan, baby Des, ha?
Ay, nako, kung ako sa'yo, sasanayin na kitang gumamit ng sigarilyo.
O, bakit may hawak-hawak siyang sigarilyo? O, mayroon pa dyan.
Tin
Ano yan? Yan, may isa dyan.
Tinuturuan ko naman ni Garilyo, bakit?
Lagot ka kay Kuya Tutoy. Lagot ka sa papa niyan. Tanga ito ay.
Habang bata nga, para matuto agad.
Akin na iyan.
Paglaki niyan, dulan din naman ang punta niyan.
Da. Da, akin na iyan.
Huwag mo ang kunin. Pabayaan mo siya manigarilyo.
Da.
Pabayaan mo siya.
Akin na iyan. Lagot ka sa papa mo. Saka sa mama mo. Bahala ka.
Bibi, sa palagay mo masarap iyan?
Masarap iyan. Ha? Sa palagay mo, pwede yan sa bata? Ha? Yan yan na baga ang pagpapalaki sa iyo?
Pwede iyan, para masanay.
Tanga, tanga ito ay.
Para masanay, para masanay.
Napaka ano? Sira ulo ka.
Habang bata, pag duli naman ang punta niyan, hayaan mo.
Hoy! Kunin mo sa kanya! Ayaw niyang ibigay!
No, hayaan mo siya.
Napaka-ewan nitong batang ito ay.
Bayaan mo siya.
O, ay bakit may stick oh?
No! <laughs>
Bakit may stick oh?
Bakit may...
Prank ano? Prank ayan?
Bibi, ano?
Pakita nga, ano laman niya sa sigarilyo?
Bibi!
Ha? Lagot ka. Gagi. Prank ka.
So, tingin ka doon.
<laughs>
Tinago kong maigi ang camera para di mo makita. Tingin ka kung hanapin mo.
La, prank. Saan?
Gagi. Ayun! <laughs> Gagi.
So, ayun. Successful ang prank.
Hoy, basta hoy!
Napaniwala natin siya. Ginanon gan...
Hoy!
Oh.
Bawal manigarilyo ang bata, ano?
So, joke lang. Ayun, ha.
Joke lang iyan.
Biro-biro lang. Kaya, hindi, um, hindi ka pwede manigarilyo.
Ba't ikaw naninigarilyo ka?
Hindi. Siyempre, hindi.
Eh, ba't saan ito nang galing?
Good girl. Hiniram lang namin sa, kap sa kapitbahay na may tindahan.
Hiniram ninyo? Itong pinaglagyan?
<laughs> Yup.
Tapos bumili ka ng isang piraso? Ha?
Hiniram ko din.
Tay, bawal ito. Hiniram mo rin.
So, guys, bawal ito, ha. Hiniram ko lang.
Bawal ito, ha?
Bibi, bawal.
Guys, bawal sa bata, ha? Bawal. Di ito pwede sa bata. Kami nga, di kami naggagamit nito.
Tunay.
Oo. Gagi itong batang ito, wala na lang maisip na hindi maganda.
Pero ito pwede, stick o to ay.
Buti hindi tayo.
Ay, kasi di ba uso nga yung sa alak na may papalitan.
Di, iniisip ko lamang papagalitan ka ng tatay at nanay niyan. Bawal-bawal yan magganto.
Kaya pag napanood ito nung nanay at tatay niya, baka pagalitan ako.
Mag-sorry ka.
So, prank lang ito.
Prank lang yan, Kuya Tutoy yan, ate. Hindi. Ayan, oh. Assure mo na, oh, makita niyo pa sa video, pa talaga yung laman.
Stick o po talaga.
Bawal to sa bata.
Andito po sa gilid yung isa na hiniram ko sa may tindahan.
Balik mo na iyan. Buwisit ka.
Ibabalik ko na. So, yun.
Bawal yan. Ako nga din nakagamit ng ganyan. Hay, naku, na-prank ako. Ano kaya ang ganti ko dito? <laughs>
Isip-isip. Ano to, prank war? <laughs> Joke.
Sira ulo po yung inyong sibuyas queen, mga kasibuyas. Sige na, paalam ka na sa video. Basta bawal sa bata.
Bibi.
O, bibi, bawal sa bata. Ano? O, bawal. Sabihin mo sa camera, bawal po sa bata.
Bawal po sa bata.
Ayan.
Good.
Good po. Bye!
Bye-bye!
Na-prank ako.